Ang buhay ay puno ng hamon at pagsubok, pero laging may mga dahilan para maging kontento. Huwag tayong mag-focus sa mga bagay na wala tayo, kundi sa mga biyaya at pagkakataon na mayroon tayo ngayon. Minsan, ang pinakamahalagang bagay ay hindi nakikita, kundi nararamdaman, ang pagmamahal ng pamilya, ang mga simpleng tagumpay, at ang bawat pagkakataon na magpasalamat. Maging kontento sa kung anong mayroon ka ngayon at ang mga magagandang bagay ay susunod sa tamang panahon.
Namin for today is Saluyot.
Saluyot. Ang haba ng saluyot. Ang haba ng saluyot nila dito.
Lagyan mo
Ito, kahahaba ng mga saluyot guys. Ang hahaba. Ito ang saluyot nila dito sa Saudi. Ginagawa ito mulukiya siya. Lamig kasi yan para akong Bombay. Saluyot na. Ang haba, oh. Adjust na naman itong nabili ng matanda. Kaya nga, oh. Ganyan kasi. Palibasa, adjust na yung nagluluto. Kaya yan, adjust na. Adjust na din ang niluluto. Ay. Mulukiya pa more. Ayan, kahahaba ng ating saluyot. Saluyotots. Guys, ano English ng saluyot? Jute. Jute. Yan. Ang haba, oh. Parang yung ginagawang palaspas ba? Parang na siya yung palaspas sa atin. Tignan mo, kahahaba. Powder, powder. Masyadong malakas. Hinaan natin. Kasi narinig na ang background. Huwag nang narinig ang background. Sarap ito, ano, ilutong pinakbet na saluyot, no? Pero may ulam naman tayo ngayon na ano, chopsuey. Libre na sa atin. Sige. Dagdagan mo, lagyan mo pang talong. Sabaw lang. Kasi wala man sabaw yung ano natin. Papaumay naman, puro na lang tayo, ano, maginisa. Sige.
Bagay kahapon, ulam natin hotdog na hindi bumuka.
Ano na din kaya ng ano ko,
Yung,
yung kandil ko kanina, sabi ko dito. Kasi dinidelete ko yung
makikita mo naman sa bin yun. Pag dinilit mo, nasa bin pa yun kung wala pang mga...
Hindi, dinidelete ko yung parang na ano.
Pero kung dinilit mo na... Ang lalaki ng dahon. Ang masarap nito yung native, maliliit. Yung organic ba? Kaso kamahal-mahal, 20 SR ang isang balot. Samantalang yung ano-ano lang siya. 2 real, ang big piece. Naglaba ka? Tapos ko laba ito kahapon.
Blender namin sa bahay. Kasi sabi ko, ano ko ng gulay. Bili ko ng pansit, ganyan, kasi may mga gulay kami. Yung ba yung ano sa akin na ano,
Ito, madami na tayo. Ito lang. Ito, lagay ko sa plastic pag madami. Ito na siya. May bulaklak na siya, oh. Pwede nang itanim. Kaya lang ang bulaklak niya, matigas. Ayan, ito na yung ating binata. Kain na yan siya. Sasabihin niya, bakit ang liwanag ng kusina?
Alam niya yan, siya nga ang pinapili kagabi eh.
Ay, nakita niya yung ilaw.
Nagalit si amo na ayoko yung tumingin, ikaw doon doon. Kasi sabi ko, nandyan sila, mura.
Kasi super liwanag. Ang liwanag ng ilaw namin guys sa kitchen. Nakikita lahat ng mga langgam at ano dyan. May daga dyan. Kita na yung grabing ilaw. Yung mga LED light namin, oh, ang lalakas. Ilang power kaya yan?
Ay, pusang gala, aray ko.
Ang lakas. Ano, nagsalita ka na agad.
Nagugugol ko.
Ayan siya. Saluyot. Madulas ang saluyot. Para sa mga nahihirapang magpilaya, magandang kainin ito ang saluyot kasi madulas. Pero mahirap lang kainin ito paggabi, kakabagan ka. Ang haba. Hindi ko makuha yung maliliit. Isang ano to, isang maliit. Marami na. Pagka pinak nila, kumbaga, alam mo maraming tubo sila, di ba? 10, 10 real yung isang plastic na isang ganito. Pag nilagay ito sa plastic, 10 real na ito. Pero pag binili nila ito, ganito lang, spray lang yan siya. Ayan, ang dami ng saluyot. Hugasan natin ito, saka natin i-blender. Ito lang natira. I-blender natin, gagawin na natin siyang mulukhia soup. Sariwang sariwa. Sarap pa ito lagyan ng sitaw. Kung sa atin sa Pilipinas ito, lalagyan ng sitaw. Sarap. Tapos may sahog na inihaw na isda. Mga probinsya.
Paano yung magpapareho pa ng ano natin ito? Premiere ay.
Ayan guys, ito po yung mga sobra natin saluyot. Ayan. Pag marami po tayo ng sobra sa nahukay natin, ayan, pwede natin ilagay sa plastic. Pwede po natin itong sunugin sa ibabaw. Ganyan. Ididikit po natin. And then, pwede po natin ilagay sa ating ref or sa chiller lang para hindi siya masira. O kung gusto niyo naman po ilagay sa freezer, pwede rin po sa freezer. Pero parang makunat po siya pag ganyan na i-blend niyo sa freezer. So, isara na lang po natin maayos and then ilagay po natin siya sa ating ref. Ayan. Para next time, meron po ulit tayong gagamitin and then hindi po siya masira. Ayan. So, ayan lang guys. Ayan po ang ating saluyot. Thank you for watching. Kaya kung bago ka pa lang po sa aking channel, please don't forget po pag-subscribe si Coach Marvin Vlog. At paki-bell na rin po ang notification para updated ka sa next ko pang mga videos. God bless you everyone. Mega mega love shoutout na lang po sa lahat ng aking mga kaibigan sa YT. Andyan po ang mga team Kapuso, Team Sakala, Team Very Spicy, at ayan po ang team ng aking kabayan, Team Vlogs. Thank you for watching. God bless everyone. Ito po ang aking ang lalaki. Ito po ay titingnan natin kung kumusta ang ating sa ating ayan, na meron na tayo. Ayan. Ito po ay natin para hindi siya. Ayan guys, ito na yung start ng ating saluyot. Ayan. Ayusin natin para